Ito po ang Airbnb na nirentahan ng kapatid ko. Malaki po siya. Yan, unit 7 po kami. Ito po ang labas. Ito-tour ko po kayo sa loob ng bahay. Pasensya na po kayo at medyo makalat po. Yan. Ito po yung baba. Pagkapasok niyo po. Tapos, ito po yung garage namin. Yung garage. Ito po yung garage. Yan. Ang lapad, ang lawak. Tapos, ito po yung ano nila. Sorry, may check out time. 10 o'clock po ng umaga bukas yung check out namin. Then, tutour ko po kayo pa taas, paakyat. Ang second floor po is kwarto. Ayan. Ito po. Yan. Isa pong kwarto. So, dalawang bed po. Pasensya na po kaya't magulo. Yan. Ito po yung damitan. Yung hard, tawag dyan. Freezer tawag ba dyan? Wardrobe. Ito po. Yan. May kasama po yung electric fan. Stand fan at saka yan, yung mesa. Ito po yung first kwarto. Double deck po yan, hagdan. Tapos, ito yung labas. Ito yung master bedroom. Yan. Ito po yung master bedroom. May kasama TV. So, ito po yung washroom. Yan, pasensya na. Kalat na po kasi di pa ako napag-house tour kahapon. Yan, may kasama shampoo, conditioner. Then, yung bathtub. Sara po natin. Yan. Ito po yung pangalawang washroom. Yan. Yan po, shower lang po siya. Oh, this is neat. So, ma-house tour lang ko dali. <laughs> Ito yung pangalawang room, may TV.
Makalat.
Ay, may giyo yung nakahiga. <laughs> Bye, love you, ma. <laughs> Yun. Tapos, <laughs> Ito yung third room.
Wala ba ka?
Oh. Ito yung third room. Yan, double deck din po siya. Naglilipat na, uwi na po bukas.
Ma? Mama?
Tapos ito po yung laundry area nila. Yan po yung dryer. Ito po yung washing. Then, akyat po tayo pataas. Dito naman po is papuntang kitchen. Kitchen naman po to. Dito sa taas. Yan. May pasalamin pa po. Tapos, ito po yung sala. May malaking TV. Saka yan po ang view dyan sa labas. Yan, may TV. Cabinet. May sofa. Yan. Bed po yan. Tapos, sofa bed po yan. Ito po yung cabinet. Cabinet po yan. May kasama pong freebies po nila yung salt. Salt. Tapos, pepper. At saka itong coffee mate, asukal, pa-freebies po. At lahat po nakikita nyo dito, yung mga baso, pwede po namin gamitin yan. Yan. Galaba ko da, ma, ha? Ito po yung kitchen. So, ito po yung mga plato. Yan, mga plato. Kutsilyo. Yan po. Lutuan. Then, so yan. May paano pa po sila, oh. Sama na po yung mga gamit. Hindi mo na kailangan magdala ng gamit dito. May mga kutsara, tinidor, may pangbukas dilata din po sila. Saka yan po, kutsara para sa mga baby. At saka ito po, yan. Sa kanila din po yan, mga kaldero. Mga cabinet nila. Yan. Tapos ito yung dishwasher. Mga nakapaghugas na po kanina. Yan, basura na po yan. Ito po yung ano nila, island nila. Tinatawag ito din po lagayan ng mga mainit na kaldero. Yan po, gamit po namin yan. So, yan po yung kusina. May pailaw po yan dyan. Yan. Yan po.
Yan po yung kusina. Ito po yung ref. Malaki din po yung ref dito. Ayan. Tapos, buksan lang po to. So, yan po. Malaki po yung ref nila. At saka ito po yung mesa. May walo pong upuan. Saka yung puti na po yan is bed po yan. Folding bed. Ito naman po yung fireplace. <laughs> At saka ito po yung ha? Patio?
Balcony.
Balcony nila. Yan. May kasama rin pong sofa at saka grill na de kuryente. Yan. Yan na po.
Pakita.
Ayan po si Georgie nagpapahangin. <laughs> Laki na, nag-gym po kasi. So ito lang po yung paligid. Yan. Maganda po. Highly recommended po. Okay. Bye-bye po. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye.